Uh, like I said, let's have a genuine BICAM that's open. Kung papayag kayo, i-live stream na para wala nang gulatan.
Mhm. Okay, Nympha and then Mean.
Ma'am, ang House of Representatives po nag-adopt ng resolution para gawing bukas, i-open yung bicameral conference committee meetings. Whereas ang Senate naman po, nag, meron kayong resolution, concurrent resolution para i-publish yung digital copy.
That's right.
So paano yun i-reconcile, ma'am? And naniniwala ba kayo sa sincerity ng House to open the BICAM?
Like I said, hope springs eternal. Otherwise, hindi na tayo magtatrabaho, no? Kasi nakakalungkot na. Paulit-ulit na lang itong uh, nangyayari. Paulit-ulit na pangako. Tutuparin pa. Ay, nako talaga naman. At uh, yun, umaasa pa rin ako na mai-improve naman natin kasi ang sagwa ng mga nangyayari no, nakaraan yung twenty twenty-four, ganun, twenty twenty-five, mas malala, talagang uh, talagang uh, na-overhaul ang uh, budget na nakita namin dito sa Senate.
Speaker kasi po ang nag-push ng resolution, siya yung author ng resolution para sa open BICAM. Pero, ma'am, <laughs> kasi di ba sa House supposedly nanggaling yung binanggit nyo la, uh, for this year's budget na AKAP. Di ba? So, uh, wala kayo nakikitang, ano ba to, lip service lang ba to o or what?
Hindi ko alam. Ah, uh, hindi ko pa nabasa yung resolution. Yung nakita ko yung filed na bill for uh, budget reform, eh, luma na yun eh.
O baka yung reso na yun, tugon ng House doon sa sinabi ni Presidente sa SONA about the budget.
Oo, sana naman, sana naman, pansinin naman nila yung uh, utos ng Pangulo. Eh, ang daming beses nang sinasabi ng Pangulo, hindi naman na bibigyan ng pansin. Yung impeachment na yan, di ba sinabi, no, impeachment, tinuloy-tuloy pa rin. Eh, wala tayong, uh, wala tayong magawa.
Um, dahil kung i-open ang BICAM, digital copy na lahat, but meron pa rin uh, walang guarantee na wala ng mini BICAM or small BICAM, ganun ba?
Yun na nga, yun naman ang problema talaga. Lagi naman pangako na i-upload for the public, uh, uh, magkukumbida ng mga civil society, ng N G O na mag-participate at uh, manood. Uh, parati naman yan ang pangako, yung mga bottoms-up budgeting, kung ano-ano, di ba? Tsaka transparent. Pero alam naman natin yung uh, final, yung final touch, ika nga, doon naman talaga ang magikan.
So, ma'am, if, um, that,
Kaya nga nakakapagod eh. Kasi magba-vice chair ka, sangkatutak na sub, na, magsa-subcommittee ka, sangkatutak na hearing, eh, nakakabigo talaga. Tapos, uh, babawasan pala, pati yung four Ps. Naku, pambira naman. Tapos yung uh, mga ospital, walang dinagdag. Yung PhilHealth.
Ay, nako talaga naman.
So ma'am, ang issues di ba ho dun sa twenty twenty-five budget is yung na-insert na pondo for A K A P and yung lumobo na budget for un- um, unprogrammed funds.
D P W H and unprogrammed.
Yes, ma'am, D P W H.
Oo.
Ye- yes, ma'am. So, anong anong dapat na mangyari at hindi na dapat mangyari this time?
Well, yung BICAM nga, like I said, let's have a genuine BICAM that's open. Kung papayag kayo, i-live stream na para wala nang gulatan. Pero ang sabi naman ng iba, eh, kinakailangan daw uh, matapos on time. Baka hindi matapos kung isa-isahin. Ang akin naman, eh, limitahan sa malalaking bagay at saka uh, establish the policy guidance early on and then limit yourselves to the largest line, line items. Matatapos at matatapos yan. Bakit hindi?
Mm-hmm. Ma'am, makakatulong ba yung parang panawagan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga department heads na huwag na kayong maglabi sa mga puli, sa mga senador at kongresista? Kumbaga pinag-aralan na naman yung budget allocation sa kani-kanilang mga tanggapan.
Eh, ang problema kasi, hindi mo rin masisisi yung mga department heads kasi matindi rin na magtanggal yung D B M. Eh, may paliwanag naman yung mga department. So, palagay ko, uh, maganda na we stick to the N E P, but at the same time, um, we need to hear the context for each and every item.
Okay. Meron ka pa? At, about budget pa rin?
Yeah, so Section seventy-one is a real concern. And I think we need to evaluate it very carefully. Sa lahat ng G A A, parang kinikarry over lang namin taon-taon. Mm-hmm. Tapos, aaray kapag na-impound yung uh, iba't ibang project. So, mabigat yun. Kinakailangan talagang uh, pag-aralan maigi kung anong limitasyon nito or alamin, baka naman may opinion yung ating mga justices kung talagang uh, na babawasan ang ibinigay ng ating saligang batas na kapangyarihan sa budgeting sa ating Kongreso.
Eh, Mean.
Ma'am, uh, additional lang. Kasama po ba yung mga projects niyo sa mga departments na na-F L R na until now hindi nalalabas?
Ah, marami kami. Marami kami. Oo, oh, yeah. Oo.
So, opposition ka ba, ma'am? <laughs>
Oo naman, Duterte Bloc ako, di ba? Ako yung Marcos na Duterte, hindi ko maintindihan.
Ma'am,
Marami akong apelyido ngayon. Pwera lang Romualdez muna, ha?
Meron ba, Mean?
okay. Ma'am, yung sa...
Nagpaumanhin na muna ako sa nanay ko.
Sige. Ma'am, yung sa BICAM lang, kasi what happens now, di ba ino-open nyo supposedly for media, pero picturean lang siya, tapos lalabas din kami.
Budget pa rin.
Correct.
Y- You want it live streamed, pero paano nga po yung mga mini BICAM? Pati po ba yun malalive? How feasible is that? Pati yung like,
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Pag-usapan namin kung anong kakayanin. Ayoko naman na ma-delay ng todo-todo kasi yun ang mangyayari kung uh, talagang pagdidiskitahan tayo line by line. Pero at the same time, kinakailangan talagang tutukan uh, dahil uh, ibang klase to. Ang sinasabi ko nga, Minsan, nababalitaan natin, smuggling, ayan. Mm-hmm. Ah, babalitaan natin, ghost projects. Alam mo, sa totoo lang, alam naman ninyo yon, old school na yon, di na yun nangyayari. Systemic na ang uh, corruption ngayon. Ibig sabihin, sa N E P pa lang, napipilitan kami tumingin kung ano ba talagang laman nun. Kaya, uh, kailangan pakinggan din yung mga department kasi uh, marami rin tanong. Yung sinasabi kong systemic sa, sa N E P, may magican na. Ayan. Sa P O W, magdududa ka na sa itsura. So, it's uh, a whole new ball game. Yung mga ghost projects, mahirap na mag-ghost project, naka-drone eh. Mm. Di ba? Na naka-picture lahat at uh, ang dami-daming nagre-report sa social media. Medyo old school na yun, yung mga dati. Mm-hmm. Yun. Yung smuggling sa agriculture, ayan. Parang nakakatuwa na kasi legal na eh. One-stop shop na nga eh. Gagawin na para sa iyo lahat eh. Hindi na kailangan eh. Kawawa na lang yung ating mga farmers. Puhunan mo, fifteen. Uh, sa walong piso, hindi mo pa mabenta yung palay. Mm. Talagang pahirapan.
Ma'am, so hindi solusyon yung sinasabi ni Senator Win na upload sa website ng D B M Senate House everything from N E P to BICAM?
Hindi, malaking bagay yon. Malaking bagay yon. Makakatulong yon kasi at least yung mga concerned, yung mga distrito, yung mga sektor, titi, at talagang tututukan nila. Alam nila talaga yung nararapat na para sa kanila. Maganda yon. Perfect.
But not enough, not enough to solve yung insertion.
Ay, hindi sapat. Hindi sapat. Kasi hanggang dapat from the beginning to the end. Eh, umpisa pa lang yun eh. Yung president budget ang dapat pinagbabasehan natin. Pero that's the very beginning of the process. It needs to go further into the, uh, uh, the BICAM, the final version, the enrolled, and finally the one that the president signs. Uh, because as we know, hindi namin nababasa ng maigi. We don't get it in time. Uh, nakakatawa. Nag-surrender nga ako sa kakabasa, sixty-seven blank items. Eh, paano naman pipirma ng, bak- ng blanco? Naku, pambira talaga. Yun ang dapat hindi nangyayari. Tapos ibibigay sa'yo, uh, yung two hours before, di pa kumpleto. Pambira naman, di po pwede yun.